Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Nagsagawa ng farm tour sa GC5 Dairy Farm na isang learning site for agriculture LSA ng Agricultural Training Institute o ATI 12 ng DA ang 26 na mga magsasaka sa rehiyon. Ito ay bahagi ng kanilang 3 araw na sa GOAT kita pagsasanay sa pag-aalaga at pamamahala ng kambing training ng ATI 12. Ipinakita naman ng may-ari na nasabing farm na si Gilbert Pinungko sa mga participant ang mga halaman na maaaring ipakain sa mga kambing tulad ng napier grass, madre de cacao at malunggay. Nakita rin ng mga nagsanay na magsasaka ang mga pasilidad sa goat farm. Layo ng training na mapalakas pa ang produksyon ng mga kambing. Ayon pa sa DA 12 na pinamumunuan ni Regional Executive Director Roberto Perales, ang mga nagsanay ay pawang mga benepisyaryo ng Livestock Economic Enterprises Development o LEAD program ng ahensya. Naging highlight naman ng training ang pagbibigay ng Certificate of Completion sa mga nagsanay, tanda na magkakaroon ng bagong mga kaalaman at tiwala sa sarili. Payo naman ng may-ari ng GC5 Dairy Farm na si Pinungko sa mga nagsanay na livestock farmer, huwag mag-atubiling lumapit at humingi ng payo sa gobyerno. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.